In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man nakipanig ng buong mundo, nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa templo. Samantalang nagtuturo siya, lumapit sa kanya ang mga punong saserdote at ang matatanda ng bayan. At siya'y tinanong, "Ano ang karapatan mong gumawa ng mga bagay na ito? Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang ito?" Sumagot si Jesus, "Tatanungin ko rin kayo. Kapag sinagot ninyo ako, saka ko naman sasabihin sa inyo kung ano ang karapatan kong gumawa ng mga bagay na ito. Kanino nagmula ang karapatan ni Juan upang magbinyag? Sa Diyos ba o sa tao?" At sila'y nag-usap-usap. Kung sabihin nating mula sa Diyos, sasabihin naman niya sa atin, bakit hindi ninyo siya pinaniwalaan? Ngunit kung sabihin nating mula sa tao, baka naman kung ano ang gawin sa atin ng bayan. Sapagkat kinikilala ng lahat na si Juan ay isang propeta. Kaya't sumagot sila kay Jesus, "Hindi namin alam," sinabi niya. "Hindi ko rin sasabihin sa inyo kung ano ang karapatan kong gumawa ng mga ginagawa ko." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagniyaya natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa, sa mga bilang, sa Ebanghelyo, makita natin ang katalinuhan at kapangyarihan ni Jesus sa pagtuturo. Nang tanungin siya ng mga punong saserdote tungkol sa kanyang otoridad, tumugon siya ng may karunungan. Inilalantad ang kanilang mga puso. Ang tanong niya tungkol kay Juan Bautista ay naglalayong ihayag kung bukas ba ang kanilang mga puso sa katotohanan ng Diyos. Sa halip na magpakumbaba, pinili nilang umiwas sa sagot upang protektahan ang kanilang reputasyon.
Sa panahon ngayon, makikita natin ang mga sitwasyong tulad nito. Mga tao o institusyon na umiiwas sa katotohanan dahil sa takot na mawalan ng kapangyarihan o impluwensya. Halimbawa, sa mundo ng politika at negosyo, may mga desisyon na ginagawang pansarili ang kapakanan kaysa sa kapakanan ng marami. Bilang mga Kristiyano, tayo ay tinatawagan na maging matapat sa ating pananampalataya at sa ating pamilya. Ang Ebanghelyo ay nag-aanyaya sa atin na suriin ang ating otoridad sa loob ng ating tahanan. Ang mga magulang ay binigyan ng Diyos ng otoridad upang gabayan ang kanilang mga anak. Ngunit dapat itong gamitin sa paraan ng pagmamahal at paglilingkod, hindi ng pang-aabuso o kontrol. Ngayong panahon ng Adbyento, tanungin natin ang ating mga sarili. Paano natin ginagamit ang ating otoridad o impluwensya? Pinapatunayan ba ng ating mga gawa na tayo ay tumutugon sa kalooban ng Diyos? Sa Magisterium, ang simbahan ay nagtuturo na ang lahat ng kapangyarihan ay nagmula sa Diyos. Ang mga lider ng simbahan ay may otoridad, ngunit ito ay palaging nakaugat sa paglilingkod, hindi sa pansariling interes. Catechism of the Catholic Church eight seven three. Sa tradisyon, ang halimbawa ng mga santo tulad ni San Juan Bautista ay nagtuturo sa atin na magpagpapakumbaba at katapatan sa kalooban ng Diyos. Sa banal na kasulatan, ang awit ay nag-aalala na ang Diyos ang nagbigay ng otoridad sa kanyang mga anak at dapat itong gamitin para sa kabutihan at katuwiran.
Ano ang ating baguhin ngayong Adbyento? Ngayong Adbyento, nagsimula tayo ng bagong kabanata sa ating buhay. Una, magpakumbaba at maging bukas sa pagtuturo ng simbahan. Linangin ang ating mga ugnayan sa pamilya at komunidad sa pamamagitan ng paggalang at pagmamahal. Maging matapat sa ating mga tungkulin at responsibilidad, lalo na kung may impluwensya tayo sa iba. Manalangin tayo. Panginoon, Ikaw ang nagbigay ng lahat ng otoridad sa aming buhay. Turuan mo kami na gamitin ito para sa kabutihan, katuwiran at kaluwalhatian ng iyong pangalan. Gisingin mo ang aming mga puso ngayong panahon ng Adbyento upang mas maging tapat sa iyong kalooban. Patnubayan mo ang aming pamilya at ang buong komunidad upang kami ay maging saksi ng iyong pagmamahal. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!